Ayan guys. Nagla-live sana ako. Kasi nga may signal yung cellphone. Bay, biglang nawala. Eh, sinubukan kong ibalik. Wala talaga. Yung wifi na to, hindi na maintindihan kung anong cellphone ang pwedeng i-connect. Magluluto pala ako guys ng tinola. <laughs> Sorry naman doon sa ano, sa mga sumilip. Magluluto, ay mag-ano rin ako guys ng <laughs> ilang piraso nitong dahon ng bayabas at itong sambong. Maglaga. Ito ang ano namin guys. Kung, kung ang iba may milk tea, kami herbal tea. <laughs> Nung isa, nung isang uh, kagabi, ang ininom ng asawa ko ay ano, dahon ng guyabano. Ako naman sambong. Ngayon, sambong ulit. Hati na lang kami ng asawa ko. Ay, isang dahon lang pala sa akin. Ito na lang sa kanya. Ang taas nyo, no, yung sinampay ko. Ito yung sa akin guys, oh. Ayan, yung sambong. Dito ko naman nilalagay yung sa asawa ko. Nakulo na. Ano guys, tinitingnan ko kung may signal ulit. Wala talaga. Ewan ko ba sa wifi namin, namimili ng cellphone. Kahit yung asawa ko hindi maka TikTok, oo, TikTok, Facebook. Pero sa YouTube, itong cellphone na to at saka yung cellphone niya hindi na, hindi maka connect sa, hindi ma, ano ang YouTube, hindi mabuksan. Nag-live ako na putol tuloy. Sorry naman. <laughs> May papakita ko sa inyo niya mamaya. Magluto muna ako kasi anong petsa na. Maiinggit kayo. Ito na guys tong ano.
Ilaga. Yun o, may tira pa. Aray. <laughs> Hindi niya ito maiinom ngayon. Bukas pa. Mainit eh. Hindi ko na lang siguro ano isara. Ito naman yung akin. Nag-iinit ako ng tubig. Tapos magluluto na ako ng tinola. Yun naman guys yung kanin namin, oh, tira galing ref. Hindi na ako magsasaing. Iinitin na lang to. Nag-ano kami ngayon, nag nagbabawas ng kanin. Lalo na yung matatamis. Pero yung asawa ko, order ng order ng chocolate. Kumusta naman yun? Nasalinan ko na guys ng mainit na tubig ko. Magluto na rin ako ng aking ano, tinolas. Kayo ba? Anong ulam nyo ngayong gabi? Gabi ngayon guys. Not totally gabi. five thirty-eight. Ba ito hindi ko mabuksan? Ay, ba't ba ako maglalagay ng mantika? Yung mantika na lang ng manok ang anuin ko. Ay, sus. <laughs> Hindi pa pala natanggal ang ako itong planggana. Nako. Diba may mantika din naman tong manok, kaya yung mantika niya na lang ang ano gamitin sa pag-isa. Ganda nitong basahan ko guys, oh. <laughs> Linis na lahat. Wala na namang laman ang ano namin, freezer. Saan ko yan binili? Diyan sa taas. Bumili na ako kasi wala nang stock eh. Hindi pa makabili.
<laughs> Parang yung huling, parang yung huling vlog ko, ano eh, manok din ang ulam no noon. Adobo. <laughs> Ngayon, tinola. Ano to guys? Ah, mga damit to na pinagupit-gupit ko lang na hindi na ginagamit na damit. Ginawa ko to nung ano, nung pandemic. O, saan kayo dyan? Kasi nung pandemic, wala akong ano, wala akong work. Diba nag ano, lockdown. Doon pa kami sa Rosario noon. Pero hindi yan yung sinasabi ko sa inyo na maiinggit kayo. Pero hindi ba kayo dito mainggit? Oy, nakakapagod tong gawin. Kunin ko na nga kasi nagpapamantika pa man ako nitong ano. Tanggalan ng katas tong manok. So ayan, nabaliktad ko na yung manok. Mainggit talaga kayo dito. <laughs> Kailangan yung mainggit sa akin. <laughs> Ah. Eee, nako, oh. <laughs> O ano, hindi ba kainggit-inggit? Kita ba, kita, kita nyo ba yung petsa? October. Ayusin mo, day. Oh, October yan. October. Ha? October twenty-one. Yung last na binayaran namin, guys, September. Siyempre, yun lang naman eh. Oh. September twenty. Doble yung binaba ng bill namin ngayon. Hindi ko alam kung anong... Hindi ko alam kung naka... Sobrang tipid ba to o may ano na naman. Di ba sabi sa balita dati, October eh, mataas pa rin ang kilowatt hour? Pero ito, ewan ko kung anong nangyari. Yung consume namin nung nakaraan is eighty-four. Ngayon ay sixty-three.
So baka nga, kayo ba anong bill nyo dyan? Ha? <laughs> Kung nagtitipid din kayo, pareho lang tayo. <laughs> Baka may magtanong kung anong gamit. Dalawang beses nagsasayang ng rice cooker. twenty-four seven ang ref. Weekly magplantsa. Tapos, wala na kaming T V guys. Hindi na siya nag-on. For the ano na lang ang T V namin, for the display. Hindi ko alam kung nangyayari doon. Pero hindi na siya nag-on talaga. Dati pa naman, bira naman ako mag, ano, mag-T V. Pero lately, maganda kasi sa malaking screen. Ayun, nag-T V T V naman ako. Pero kung kailan ako nag-T V T V, nagbuhay-buhay ng T V, tsaka naman nag-ano, na maalam. Ayun, nandun pa siya. At ito yung tinola, tingnan nyo. Ayan. Madilim. Masabaw pa eh. Patuyuin ko muna to. Lutuin sa sarili niyang tubig, sa mantika, ganyan. Ito rin yung mga halo ko. Walang ano eh, walang, walang dahon ng sili, kaya sayote lang. Tsaka syempre yung bawang, sibuyas at luya. May ano doon, chicken cubes mamaya na. Ayan, mainggit kayo ulit. <laughs> Pati yung asawa, nung dumating to guys, chinat ko sa asawa ko, pinicturan ko, sinend ko sa kanya. Sa, hindi siya ma... Sa, sa, nagtanong siya kung Meralco bill daw, sabi ko, oo. Sabi, sabi ko, tapos hindi ka baka ako makapaniwala? Sabi niya, hindi daw. <laughs> O, di ba? Bayad na yan kasi nagkasya yung pangbayad ko kasi mababa lang eh. <laughs>